And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Paulit-ulit akong nagmahal. Pero paulit-ulit din akong tinanggihan. Ay, DJ Raqi, itago mo ako sa pangalang Cloud. At ito, ang aking secret file. Gusto ko lang sanang magkwento tungkol sa mga babaeng dumaan sa buhay ko. Hindi naman sobrang masama ang karanasan ko. Kasi hindi ko naman sila sinabay-sabay. Alam mo yun, namimiss ko lang kasi yung pakiramdam na nagmamahal ako. Yung pakiramdam na parang may nagmamahal din sa akin pabalik. Sa edad ko kasing ito, na nasa late 30s na, eh hindi pa ako ulit nagkakaroon ng panibagong relasyon. Medyo matagal-tagal na, kaya parang hinahanap-hanap ko na ulit ang pakiramdam. Kung kaya't eto, naisip ko na lang magbalik sa nakaraan para alalahanin yung mga babaeng nagdaan sa buhay ko na minsan ko rin namang minahal. Unahin natin yung babaeng nakilala ko noong 2009 sa isang hotel sa Pasay bilang housekeeping personnel. Itago na lang natin siya sa pangalang Gladys. Ako ang nagtuturo noon sa kanya ng mga dapat gawin. Paglilinisin na ang kwarto. Sa umpisa, medyo wala kaming personal na koneksyon, trabaho lang, ika nga.
Hanggang sa inad ko na siya sa social media. Doon na kami naging madalas na magkausap. Nagkakatawagan na rin kami noon. Hanggang sa dumating kami sa punto na sobrang close na naming dalawa. Yes, DJ Raqi. Naging close kami sa isa't isa. Yung mga gamit niya tulad ng cellphone at panyo, pinatatago niya na yun sa akin. Tapos sabay pa kaming kumain kapag break time. Kami pa rin lagi ang magpartner kapag maglilinis ng kwarto. Tsaka tuwing magche-check out. Maski alam na alam niya yung gagawin. That time, halos patapos na rin ako sa OJT ko noong nakilala ko siya. Dapat nga 400 hours lang yung gugugulin ko sa hotel na yun. Kasi yun lang naman ang required ng curriculum namin sa school. Pero ginawa ko talagang 900 hours para lang mas makasama ko pa siya. Minsan, nung pauwi kami, magkatabi kami sa bus. Sa haba ng biyahe siguro at sa dala na rin ng pagod, nakatulog siya. Pero nagulat na lang ako na natulog siya sa balikat ko. Tapos, nakaangkla pa siya sa braso ko. At magka-holding hands pa kami. Take note ha, walang kami. Oo, hindi kami magjowa, pero yung tuwa ko sobra-sobra. Sa dalas ba naming magkausap sa cellphone at magka-chat, eh dumating kami sa punto na nagkaroon na kami ng call sign. Kaya nagtataka na ako sa mga ipinapakita niya sa akin, sa mga ipinararamdam niya sa akin. Kasi alam mo yon, parang kami na talaga. Lagi kaming magka-chat, magkausap sa cellphone, tapos nag-holding hands pa. Ang kulang na lang ay label. Then fast forward to February 2010. Umamin ako sa kanya tungkol sa nararamdaman ko. Pero nung sinabi ko na lahat-lahat sa kanya na nagugustuhan ko na siya, nagulat ako sa naging reaksyon niya. Ayaw niya pala ng relationship. In other words, para sa kanya hindi kami. Sweet lang daw kasi siya. Eh ako naman, binigyan ko ng meaning ang lahat ng mga ginagawa niya sa akin.
Kaya ayun, pagkatapos kong umamin sa kanya na gusto ko siya, at pagkatapos kong magtanong kung pwede ba akong manligaw, eh bigla na lang nagbago ang lahat. Kinabukasan, biglang hindi na niya ako pinapansin. Para bang nawala na lahat ng ginagawa niya sa akin dati. Kaya ang huling message ko lang sa kanya, sabi ko, sige, hayaan mo na lang ako na mahalin ka hanggang sa makamove on ako sa'yo. Pagkatapos ng 2 buwan, may iba akong nakilala. Pero hindi rin nagtagal. Fast forward, sumubok ulit akong magmahal noong 2015. Nasa abroad ako that time. Nasa Dubai. At doon ko nakilala si Bernadette. Okay naman siya, palagi kami magkasama, nagkwakwentuhan hanggang sa nakita ko na lang ang sarili ko na nahuhulog na pala sa babaeng lagi kong nakakasama at nakakausap. Yun nga lang, wala akong lakas ng loob para sabihin ang nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang sa nakauwi na ako ng Pilipinas ng 2016. Hindi ko pa rin nasabi sa kanya yung nararamdaman ko. Torpe na nga ba ako? Siguro, no? Pero hindi rin siguro kasi may mga kinoconsider ako noong mga panahon na yun. Maraming tanong ang sumasagi sa utak ko habang pinoproseso ko ang nararamdaman ko kay Bernadette. Yung pagkakaibigan namin. Handa ba akong mawala yun? Willing ba akong isugal yun? Makuha lang siya? Pag sinabi ko ba sa kanya ang nararamdaman ko, ano kaya ang magiging reaksyon niya? Tama ba na sabihin ko yun? Kasi noong mga panahon na yun, nawala na siya ng trabaho sa Dubai. Kaya nga siya nagpunta ng ibang bansa para magtrabaho, hindi para makipagrelasyon. At parang mas tumimbang ang pag-iwas at pagpatay ko sa feelings ko para sa kanya, DJ Raqi. Ayokong maging sagabal sa buhay at future na binubuo niya. Lumipas ang mga taon, sumusubok pa rin akong manligaw. Hanggang sa paulit-ulit din akong nare-reject. Hindi ako pinipili ng taong nagugustuhan ko. Hanggang sa may nakilala ako noong January 2021. At nung time na yon, ay umasa ako na may magbabago ng husto sa status ng love life ko.
At mukhang hindi ko nga inasahan ang pagdating ng bagong babae na ito sa buhay ko. Bandang second week ng January 2021, ipinakilala siya sa akin ng kaibigan ko. Maganda siya. Medyo mataray nga lang. Pero concerned, may malasakit at caring. Madalas kaming magka-chat. Minsan nagkakausap sa cellphone. Minsan sinusundo ko siya sa trabaho niya at minsan ay gumagala rin kami. Tumagal ang mga pag-uusap namin ni Berry. 9 months. Akala ko nga okay na. Akala ko may chance na ako sa kanya. May reporting pa ngang nangyayari sa amin. Yung updates, nakauwi na, nakapasok na, sa opisina, kung ano man. Dapat alam namin yung nangyayari sa isa't isa, araw-araw. Pero by September 2021, doon na siya hindi nagme-message. Ang sinabi lang niya sa akin ay may bisita siya. Hanggang sa nakatanggap na lang ako ng mensahe sa kanya na ang bisita niyang yun ay ex-boyfriend niya pala. At kaya pala pumunta sa kanila para makipagbalikan sa kanya. Sobrang sakit ng nangyari sa akin nung time na yun. Hindi ko alam kung paano uli magsisimula. Pero ang ginawa ko na lang, nilunod ko ang sarili ko sa trabaho. Hindi na ako lumalabas ng bahay kung hindi lang din naman sa trabaho. Isa pa, madali na akong panghinaan ng loob. Ang huling sinabi ko lang sa kanya ay katulad rin ng sinabi ko noon kay Gladys, na hayaan mo na lang akong mahalin ka hanggang sa makamove on ako sa'yo. Wala. Naulit lang ang karanasan ko noon. Kaya ito, lagi ko na lang dinadown ng sarili ko. Lagi kong sinasabi na wala nang babaeng magkakagusto sa akin kahit anong gawin ko. May time pa nga na kinakaawaan ko na ang sarili ko. Hindi ko alam kung bakit pero gusto kong mabago ang mindset ko na mabilis na panghinaan ng loob. Ayoko na yung dinadown ko ang sarili ko. Mahirap kasi talagang kalaban ang sarili. Sa totoo lang. Fast forward, last year, 2024.
Nakita ko na lang ang sarili ko na nagkakagusto na naman sa isang babae. Itago na lang natin siya sa pangalang Ashley. Mas may edad ako sa kanya ng 5 taon. Pero tulad pa rin ng dati, marami pa rin akong insecurities habang nakikipagkaibigan sa kanya. Yung mga tanong sa utak ko, nung nasa abroad ako, nagbabalikan uli. Nagpa-flashback ang lahat habang sinusubukan kong i-pursue si Ashley. Ayoko muna sana magpadalos-dalos at magpadala sa sitwasyon at sa nararamdaman ko. Napapatanong ako kung totoo nga bang gusto ko siya. Hindi kaya naghahanap lang ako ng taong magpupuno sa kalungkutan na nararamdaman ko. Napapansin ko kasi, lumilipas sa mga araw, napapadalas na ang paghatid sundo ko sa kanya. Napapadalas na rin ang pagme-message namin sa isa't isa. Hanggang sa dumating na naman yung time na umamin na ako sa kanya. At tulad ng inaasahan ko, sinabi niyang hindi niya kayang masuklian ang nararamdaman ko para sa kanya. Hindi na bago para sa akin yung ganong pakiramdam. Pero, shucks, nasaktan na naman ako ulit. Nalungkot ulit. Tanong ko sa sarili ko, bakit ba lagi na lang ako nare-reject ng babaeng nagugustuhan ko? Hindi ba ako kamahal-mahal? Medyo nakakapagod na kasi. Paulit-ulit na lang na may nakikilala ako, magkakachat kami ng madalas, tapos lalabas. Tapos pag na-fall na ako, aamin ang nararamdaman ko, lagi lang sagot sa akin, hindi pa ako handa sa relasyon. Hindi ako ready, ganun. Marami pa sana akong gustong gawin, pero alam mo yon, biglang malalaman ko na lang na may boyfriend na palang iba yung tao. Di ba ang sakit? Para akong sinampal ng katotohanan na hindi niya talaga ako gusto. Ang iniisip ko na lang na kaya siguro single pa rin ako hanggang ngayon ay marahil pinagdarasal ng future girlfriend ko na sana single pa rin ako hanggang sa makilala niya ako. Habang isinusulat ko itong sulat na ito, nakabakasyon ako. Gusto ko lang magpaalam sa nakaraan, sa dating ako. Sana sa ginagawa kong self-development, sana matupad ko yung goal ko na mas maging matapang, yung hindi agad pinanghihinaan ng loob.
Ang dami kong gustong gawin. At naisip ko lang, pag-ibig nga ba talaga ang hinahanap ko para maging masaya ako? O kailangan ko ba munang tingnan ang sarili ko para hindi ko agad isisi sa akin ang kalungkutan na nararamdaman ko galing sa iba? Ayaw ko rin kasing magpadala sa sitwasyon. Pagod na rin akong masaktan. Mabigo, ma-reject ng paulit-ulit. Imaginein mo, paulit-ulit ako nagmahal. Pero paulit-ulit din akong tinanggihan. Minsan nga, sa sobrang sakit, nagmamanhid na lang ang puso ko. Nasasanay na lang. Kaya eto, DJ Raqi, ibinahagi ko ang karanasan ko para baka sakali may makapagbibigay ng payo sa akin na maiwasan ko na uli ang paulit-ulit na rejection. Nakakapagod na rin kasi yung ganito. Hindi ko na talaga alam kung saan ako nagkamali o kung ano ba talagang kulang sa akin. Ewan, sana maibsan na rin itong self-pity ko. Kaya sana sa nakakarinig nito, sana'y mapayuhan niyo ako kung ano ang dapat kong gawin. Tumatanda na rin ako at ayoko nang palaging nagkakamali o nabibigo. Sana maintindihan niyo ang pinanggagalingan ko. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Salamat. Muli, ako si Cloud. At ito, ang aking Secret File.